Hi guys, sa video po na ito, tuturuan ko kayo paano mag-redeem ng inyong points sa Globe One. Kasi yung mga points, every load natin, may mga points tayo na kukuha. Sayang naman kung hindi natin magagamit, may expire yan every March 30 of the year. So, buksan natin ang ating Globe One app. Pasok tayo. Nakita niyo naman po, meron akong 11 points. So, i-redeem ko yun. Kasi ganito. First na mag-appear po sa inyo pag pumunta kayo is hindi po dito. So, pipindutin nyo lang, back ko lang para lang malaman nyo. So, ito, pag makita nyo pong ganito, pindutin nyo lang po yung rewards points. Tapos, ito po yung mag-a-appear sa inyo. Swipe nyo lang po. Pwede nyo po yung pindutin yung view more para maghanap ng mga promo. So, sa akin, nakita ko na siya dahil andito siya. 1 GB surfing for 1 day. So, 10 points yung kailangan. Meron naman akong 11 points, so okay na. So, pindutin natin. So, pindutin rin natin yung redeem. Then, ayun na po, 1 GB surfing for 1 day. So, with 500 GCash cashback on your, so meron pa siyang kasamang freebies. So, ayun na po, na-claim ko na ang aking 1 GB. Ang dali lang po talaga. Successful yung redemption. Ganun po kadali. So, sana na sa video na ito. Pwede mag-subscribe po kayo para malaman niyo po yung ako pang tutorial. So, check natin. Nakita niyo naman na rin kanina. 1 GB, 1 GB until so, at least nagamit po aking video. Like, subscribe, at share nyo din po kung matutunan ng iba. Thank you for watching!